Sige na, dala, pas pasin na kani.
Good morning mga idol. Nandito na po ako sa sasakyan mga idol, papuntang trabaho.
Kabot mo ako may kuwan.
So mga idol, malapit ng botohan. Isipin po natin yung iboboto po natin, yung carapatdapat na maupo
Para ko manabay ano.
sa ating bansa. Kasi yung bansa natin ngayon mga idol, magulo. Magulo ang bansa po natin dahil sa namumuno ng mga bulok ng sistema. Sana po mga idol, isipin po natin ang carapatdapat natin iboto. Dahil para sa akin, meron ako dapat iboto. Pero hindi ko rin kalilimutan yung AGAP Party List. Iboboto ko po yan. Kaya biniblog ko para malaman ng AGAP Party List. Lalo na yung sinabi sa vlog ni Idol Ivana Alawi na iboto po si Mickey Briones. Masusunod po, Idol Ivana, kasi fan mo ako, supporter mo ako. Makakaasa ka po, Idol Ivana. Fan niyo po ako mga Alawi. Kahit anong ba vlog nyo, support po ako sa inyo. Kaya mabuhay ka, Idol Ivana Alawi. Kaya gusto sana kita makausap para pasalamatan sa inyong mga ginagawa na kabutihan. Panginoon na ang bahala po sa inyo. Kaya mag-iingat ka sa inyong mga lakad. Huwag mong kalilimutan magdasal sa Panginoon dahil gagabayan ka. Gagabayan kayo mga Alawi. Basta dito lang ako, panyo po ako. Makakaasa kayo sa akin hanggat nabubuhay ako, kahit sa kabilang buhay pa, kahit buhay ko pa, mga Alawi, ibibigay ko. Kaya mag-iingat tayo palagi, Madam Idol Ivana Alawi ko. Uh, God bless you na lang po sa all family members ng Alawi. Uh, mag-ingat tayo palagi. At sana
Kaya, it, it kuan, ipag-clipper, it ano may iskina hit, Nortel, ha, ito may iskina.
mabuhay kayo mga Alawi. Super bait ka, Idol Ivana. Idol Mona, yung kuya mo, yung ate mo, yung mama mo, support po ako sa inyo.
Sakayan. Di nga ni, trader subo ah. Yan.
Lahat ng mga Alawi.
Basta kaya, ha?
Hindi ko man alam ang account ng kuya mo, ate mo.
Nasa may iskina, kabalawan nga ni, oh, kabalawan ni, ano eh, Nortel.
Kasi support din ako eh. Si Idol Mona lang at saka ikaw, Idol Ivana.
Iskina, ipadala ka to kang kitang clipper, may babaw.
Basta mag-ingat tayo palagi, Idol Ivana. Nandito lang ako.
Ah, di na ako may kuan, ah, di na ako may bagatay.
Uh, alam ko na kung sino iboboto ko. Yung carapatdapat umupo.
Paring ada.
Mag-ingat na lang kayo palagi, Idol Ivana ko. Uh, Basta nandito lang ako sa lahat ng vlog nyo.
May nasa computer dyan ah.
Mapa TikTok, ma, mapa Instagram, mapa Facebook, YouTube, support pa ako sa inyo.
Kaya di ko may kuha. Matawag na lang ako, matawag kuya. Kaya di pa ako din eh. Adi pa ako makakay.
Ingat tayo palagi, Idol Ivana. God bless you po. Uh, mamaya sana pag live ko ng alas dose or eleven thirty, sana matawagan niyo ako. Gusto lang kita makausap kahit one minute lang. Thank you very much, Idol Ivana Alawi. Mabuhay ka, mabuhay kayo mga Alawi. Thank you very much. God bless you all. Ingat tayo palagi. Bye-bye.